Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay June fifteen na po at ito na po mga kalaki ang ating mga three digit lucky numbers. Ngayon pong umaga habang naghihintay po tayo ng mga bibili. Ayan, may nagpa-shoutout ulit. Ito na po mga kalaki sa Israel, one two eight Las Vegas, nine nine four Alaska, three zero two Saudi, one two two Japan, four three nine Italy, seven two eight Germany, six two zero Korea, three one two Texas, seven nine five China, eight four eight Singapore, two two six Hong Kong, three one seven Dubai, three eight eight Malaysia, nine four four Taiwan, one four three Thailand, seven two eight Philippines, seven nine five India, zero two two New Zealand, zero four nine Australia, one seven seven Mexico, five three five Canada, three zero four at Greece, eight seven six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga three digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At meron po ba akong hindi nabanggit na lugar? Sabihin nyo po at pag-aaralan ko para sa susunod na pag-vlog natin. Meron na po kayong lucky numbers. Good luck mga kalaki at claim it, mananalo tayo ngayon. Gusto ko ikaw ang manalo ha. Pag nanalo ka, sabihin mo sa akin, good luck.